Hello, madlang people, mabuhay!
O di ba't may paganong intro pa nga si Kulot? Ang paggising nga daw araw-araw ay isang napakalaking biyaya na kaya naman ugaliin nga natin magpasalamat tuwing tayo ay gigising sa umaga. Bagaman napakarami man natin pinagdadaanan sa araw-araw, ay dapat pa rin nga natin ipagpasalamat. Dahil hindi daw ibibigay sa iyo yung mga pagsubok na yan kung alam ng Diyos na hindi mo kakayanin at hindi mo kayang lampasan. Kaya napaka-importante talaga na tayo nga ay marunong magdasal at lumapit nga sa ating Panginoon. Sabi nga ay libre nga lang daw magdasal pero siguradong may sukli. Pero para sa akin ay simpleng advice lang naman. Kadalasan talaga kapag meron nga tayong pinagdadaanan sa buhay ay halos ayaw na nga nating bumangon. Pero ang sabi nga hindi mo masusolusyonan ang isang problema kung ikaw ay magmumukmuk na laang at ikaw ay mag-iisip na mag-iisip. Dahil baka mas lalo pang lumaki ang problema mo kapag ka ikaw ay nagkasakit. Going back na nga ni ho dito sa aking video at eto nag-e-edit nga ni ako ng mga pangalan na ididikit ko sa kanilang mga notebook. Sa totoo lang ay hindi naman talaga ako maalam sa mga ganito noon. Naalala ko pa nga ni noon na ako ay nag-apply nga ng trabaho sa Maynila noon. Nakauna-unahan ko talagang trabaho na pinasukan. Ay ang unang tanong nga kagad sa akin ay kung marunong nga daw o mabilis nga daw ako mag-type. Dahil ang magiging trabaho ko nga doon ay magiging data encoder. Kaya kailangan na kailangan talaga ay mabilis kang mag-type, lalong-lalo na kapag maraming magpapagawa sa'yo ng resume o kahit na ano pa mang mga documents. Pero nung panahon na yun, dahil gusto ko nga magkaroon ng trabaho, ay sinabi ko na nga lang na marunong ako kahit wala talaga akong idea. Buti na nga lang din at meron nga nagtuturo sa akin doon, kaya naman medyo nagamay-gamay ko na nga yung lahat ng gagawin. At habang nga ni ako ay busy-busy ng mga oras na yan ay meron nga tumatawag sa akin at meron dala nitong patola. Kaya naman ng bandang hapon nga ako'y naghanda na nga rin ang aking lulutuin at maghahapunan na rin. O di ba't may libre na naman ngang gulay. Naggayat na nga muna ako ng bawang at sibuyas at mamaya nyo nga malalaman kung ano nga yung aking lulutuin. Sarapan talaga sa patola na lutuin nga kaagad pagkapitas dahil ito nga ay manamis-namis kapag niluto na. Pagkatapos ko nga maggayat ay nagpainit na nga ako ng kawali, nilagyan ko na nga rin ng mantika at syempre magigisa na nga tayo ng bawang at sibuyas. Haluin nga lang natin ang haluin hanggang lumabas nga yung aroma ng ating bawang at sibuyas at kapag ka naluto na ay pwede na nating ilagay itong ating patola. Okay lang naman mga Marcis na ganito nga kalalaki yung gayat ng ating patola dahil kapag naluto nga yan ay maliit din yan. Naglagay na nga rin pala ako ng pamintang durog at syempre nilagyan ko na nga rin siya ng tatlong baso ng tubig. Takpan lang ng ilang minuto at hintayin nga lang natin na kumulo. At kapag kumukulo na nga itong ating patola ay pwede na nga natin isunod itong ating sotanghon. Bali, dalawang sotanghon nga pala yung aking ilalagay dyan mga Marcis. Hintayin nga lang natin ulit kumulo hanggang sa maluto nga yung ating sotanghon. At saka natin pwede nang timplahan ng ating asin. Dahil wala nga itong halong karne, eh, naglagay na nga lang ako ng Knorr chicken para magkalasa na nga rin. Naglagay na nga rin pala ako ng dalawang pirasong itlog. Haluin lang ng haluin hanggang sa maluto na nga yung ating itlog. Hindi ko nga alam kung ano yung tawag sa luto na ito pero sinasabi ko sa inyo mga Marcis, napakasarap. Pero pwede ko siguro itong tawagin na sinuwam na patola. At ayan, luto na po ang ating sinuwam na patola. Kain po tayo mga Marcis. At syempre parang masarap nga kako, nakapares nga nito ay tuyo. Kaya naman ako ay nagprito nga ng mga ilang piraso. Kapag nasa probinsya ka talaga ay kahit simpleng ulam nga lang ay okay na okay na. Kain po tayo. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po.